Simpleng ulam muna tayo for today at naglaga na nga ako dyan ng baboy. At pagkatapos nga ay naggisa na rin tayo ng bawang at sibuyas. Imekos-mekos lang natin yan ng maayos para naman maghalo-halo na. At pagkatapos nga ilagay natin ang ating upo. Ayan, para maging magalang tayo. Charot! And imekos-mekos natin yan. Lagyan na rin natin ng pampalasa. Lagyan din natin yan ng paminta. Syempre, dagdag lasa din yan. At syempre, mekos-mekos. At pagkatapos ay lagyan na natin siya ng tubig. At pagkatapos nga imekos-mekos lang yan, eh, saglit lang ay luto na yan. At kaskasin nyo na sa gilid dahil din yung magdagdag lasa dyan. At imekos-mekos na. At pagkatapos nga ay takpan niyaan. Tapos pakuluan. At ayan, okay na yan. Hintayin na natin kumulo. At ayan, kumukulo na. Ilagay na natin ang ating pork cubes. At pagkatapos ay dinagdagan ko yan ng tubig dahil parang feeling ko konti ang sabaw. Pakuluan lang natin yan para maluto yung ating upo. At pagkatapos ay okay na yan. Pwede na yan natin hanguin. Ayan, at kainan na. Salamat sa panonood. Bye-bye.
See you on my next vlog!